Tayo ngayon sa tabing ilog mga kamix, no? So ayan, napakaganda ng ilog dito mga kamix. Grabe, sobrang lamig talaga ng tubig mga kamix. So ayan, oh. Oh, kasama ko si Marvin at saka si Zero mga kamix, no? So shout out nga pala ni Idol Boy Likit dyan. Idol, dito na si Zero, Dilo mo. Kasama ko na sa dito. Naliligo na si Dilom. Grabe, sobrang lamig ng tubig. Parang nilagyan ng yelo. So ayan, oh. Tugnaw kayo, no? Tugnaw? Ha? Di wasa. Grabe si Zero mga kamix, oh. Wagi sa gitugnaw ba? Ayan, Boy Likit, oh. Nandyan na si Dilom. Ano? Ah. Grabe. Oh. Wow. Sobrang sarap. Dito mga kamix, parang nagyelo na yung tubig, no? Grabe, sobrang lamig talaga. So, ayan, oh. Oh, ayan. Grabe to si Dilom. Ano, hanggang doon, no? Napakaganda talaga dito mga kamix, oh. At grabe talaga yung lamig ng tubig. Grabe, oh. Enjoy si Jerome Boy Likit, oh. Grabe oh si Jerome. Oh, grabe, oh. Yan, oh. Ah, panawagan ni Boy Likit, igna. Jer, ina, Boy Likit. Ligo na ko.
Wala ko na niya.
Wah.
Wag yapon. Ano ulit? Wag yapon.
Oh, ah. Grabe, oh. Bugnaw, Jer, di. Ah, di man kuno bugnaw, Boy Likit. Di kadot niya ang tubig. Di, wagi sa giigang yapon kuno siya. Grabe. Dilo mo.
Mga mix, oh, anong prutas to mga mix? Ayan oh. Ayan, mag-comment down below lang po kayo kung alam niyo kung ano to. Ayan oh. Napakalaking kawayan. Oh. Anong klaseng kawayan to mga idol? Mag-comment kayo mga idol. Sabi oh, sobrang laki. Mga idol, sabi. Sobrang tarik. Ay, nauna na si Dilo mo. Grabe. Doon pa tayo. Akyat pa tayo doon para makauwi tayo. Relax muna tayo dito. Taas mga kamix. Grabe. Nagbubukaran yung ilong natin mga kamix, no? Sa sobrang tuktok. Whew. Yan o, doon tayo galing kanina. Yan, tingnan nyo. Yan. Ilog yan. Kanina. Grabe. Yan yung view dito mga kamix. Yan o. Yan. Grabe, napakaganda mga kamix, no? So, sa unahan muna tayo, baka may ano pa tayo doon makita. Guys, may dadaanan pa tayong kabayo dito. Grabe. Yan yung kabayo mga kamix, oh. Pakalaki mga kamix. Ay, ano pala to? Laki ng kabayo. Dito, tanaw lahat mga kamix, oh.
Saan mo piknikan, Dre?
Yun oh, ilog oh.
Patay sa daan, ikot ka nila.
Yun oh. Yun oh. Yan, pakaganda. So, baka gusto niyong pumunta at takot kayo na wala kayong tirahan. So, ayan oh. Napakaganda dito oh. Yan, may playground pa.